Good morning guys. Ngayon ay day 4 na po namin sa paglalakbay dito sa Panay Island at kami ngayon nakarating na ngayon dito sa San Jose, Antique. At katunayan, itong lugar ng Kamia, ito po yung sa lugar dito sa may parte ng Antique sa tabing dagat. Kasi itong area po mga kababayan, ito po yung lugar ng kung saan marami dito mga resort. Kasi tabi po ito ng dagat. Yan. Kung mapansin nyo, ito po highway dahil katuna ang kalsada kasi may guhit-guhit. So therefore, main road ito. At dito sa ating kaliwa, ayan, makikita dito mga ibang establishment. Pero dito sa kanan naman, nandito po ang maraming mga resort hanggang doon. Mga resort po ito mga kaibigan. Muli, day 4. Ngayon is July 8, 2025. Gusto ko lang bigyan kayo ng alaala at kaalaman. Ano bang meron sa resort nito? Kasi itong Kamia Resort, Kamia Beach Resort, ay maganda. Para sa amin maganda, pero ewan ko lang sa inyo para maalaman, ito ipapakita ko sa inyo mga kababayan. Malawak po ang kanilang parking. Yan. Malawak ang parking, pwede single motor at nandito sa malalaking puno. Malinis man dito at saka malilim pa. Yan, well, hindi na kailangan dito mayroon pang trapal. At ito po yung kanilang mga cottages. Mga cottages, and then, yan kagaya dito. Malinis man dito, yan, maluwag ang parking. Yan guys, so ito po yung aming sasakyan, Toyota Hiace Model 2025. Yan. Yun po ang Kamia. Ayan, lugar na yan. Mamaya maalaman natin, marami tayong makikitang magaganda, no? Dito muna tayo sa kanilang information. Sa lugar na ito mga kaibigan, ito po nakalagay. Kamia. Ayan. Kamia Beach Resort, entrance is 20 pesos. Ewan ko ano lang entrance yan, entrance ng sasakyan or entrance ng tao or whatever, pero yan. Ang swimming is 80. Bakit swimming? Either mayroon kasi silang swimming pool.
And then package, yan, beer. Then per purchase of soft drinks, 80. Function, 6,000 per hour, 1,000 excess for cottage and rooms. Yan. Anong meron? Yan, dito po yan mga kababayan. Pwede dito mga fellowship, conference, kiddie parties, christening, binyag, ano ba yan? Ano ba yan? Wedding, reunion, birthday, meetings, and yan, natakpan. Oh. So, yan po ang lugar. So, dito naman, ito po, full payment, etc. Mahirap magbasa, maliliit. Anyway, kinukunan ko lang ang ano. Right, so ito po yung kanilang price. Accommodation. So, enjoy discounted room rates. Yan, room rates po ito mga kaibigan, mga kapatid. Original price, yan, 2,200. And then, so whatever, nandiyan na po ang kanilang presyo. Complete po dito mga kaibigan ha. Mayroong CCTV and the Wi-Fi. Wi-Fi namin dito, only. So ito po yung kanilang reception area information. Muli ah, lawak ng parking oh. Lawak ng parking. At anong meron dito? Dito tayo mag-start sa may parting kanan. Ito po yon. Ayan. Cottage din man yan. Dito sa may kaliwa, ayan. Toilet. May toilet. Toilet. And ito na po yon. Nakalagay oh. Itong lugar na to, shower room. Bakit shower room? Kasi dito sa ating kaliwa, ay kaganda. Ay kaganda. Swimming pool. Ang linis. Ang linis, guy. Ayan. Kitang-kita ang ilalim. Kasi swimming pool man yan. And then sa kaliwa, andun yung mga pwede kang bumili. Either whatever. Drinks and hard drinks, soft drinks. And then dito, kasi ngayon ay umaga na, alas 7 na ng umaga po, mayroon naman silang pakape. Yan, may libreng kape. Alright, pagdating dito, ikot lang ko lang kayo mga kababayan. Yan, ito, cottage pa rin ito. Ayan, bakit may kortina? Kasi may occupied na yan, occupied. Okay.
Yan, dito po, yan. Dito ang accommodation. Yan. Bakit may misa? Pwede man dito maupo dyan. Ha? Kain-kain, inom-inom. Yan, kasi mayroon nga swimming pool, oh. Swimming pool. And doon sa taas, guys, nandoon man kami. Nakatira doon. Doon kami nag-stay ni Mamski. Right? Dito.
Sabihin mo na, lima pala kasi ang dalawa daw yata, ang apat yata yan.
Ayan. Gusto ko dyan mamimili, may drinks. Soft at saka hard drinks. Yan. Dito, halimbawa, mayroong fellowship, conference, ano pa mang meeting, wedding ring. Ayan. Dito kami mga kababayan. Ayan, function room. Gusto mo magsayawan, diskuhan, kantahan, meron dyan. Mayroon man music dito. Ayan. Then may cottage ulit dyan sa taas. Sa baba. Pwede kayo mag-upo-upo dito, kantahan, sayawan. And then dito po mga kababayan, ayan. Function room. Dito at dito at dito. At banda rito po mga kaibigan, may daan. Dito, ayan, may daan dyan. Right. Tingnan ko lang kung makakalusot tayo. Ayan. Niikot ko lang kayo mga kaibigan sa posible nating mapapasyalan. Pwede tayo dito tayo makalabas. Okay? Ay, nakatali man. Nakatali. Kasi alam nyo ba eh, yan. Dagat na po yan. So, hanap tayo ng lusot. Hanap tayo ng lusot. Ewan ko kung saan tayo makakalusot. Dito, may pang isang gate. Ewan ko kung makalusot ba. Ah, hindi rin. Kasi nakakandado. Kasi private resort man to. Ayan. So, nakakandado, hindi tayo pwede makalusot. Ay, pwede pala. Ah, pwede pala. O, ayan. So, yun po. Resort na yon. Beach resort ha, muli beach resort. Ito na po yon. Ito yung maganda. Ayan, dagat ha. At ito lang po ay matatagpuan dito sa San Jose, Antique. Yan.
1, 2, 3, 4. Hello! Welcome San Jose Antique. Yan. Bakit may ganito? Kasi mga kapatid, lalagyan nila ng seawall. Ayan o. Itong tinutungtungan ko, seawall po ito. Ayan. Ayun, sa may parte doon, kalayo. May bangka sa mga mangingisda. Ang ganda ng tubig. Para palang ano, cooking oil. Langis. Ayan. Hanggang doon. So gaya ng sinabi ko mga kaibigan, ayan po, construction po yan, under construction. Kasi lalagyan nga to ng seawall, ayan po yun, oh. Mayroong nakalagay dyan ng ano, mga lalagyan lang ng concrete. Kasi pag masama ang panahon, ang alon po dito mga kababayan, ang ano, lalakas, ang lalaki. Tatawid dito. Pag tawid dito na mapunta, ayan oh. Tapos tatama doon sa loob. So yun po yun ang mga resort. Ayan, kagaya dito may isa pa oh. Alam mo yung building na yan? Ano din yan? Cottage. At ang baba ay resort din man yan. Tapos hanggang doon pa, mayroon pa doon sa unahan. Ina-update ko lang kayo mga kaibigan, baka sakali gusto niyo dito mamasyal, baka balang araw eh pag gusto niyo magkapasyal-pasyal dito. Okay. Dito lang po matatagpuan ito sa baybayin ng San Jose Antique. Okay. So guys, siguro ang ating gagawing vlog ngayon siguro is hanggang dito na lang kasi inaalam ko lang kayo sa inyo kung ano ba ang mayroon dito sa aming tinitirhang Kamia Beach Resort. Kung gusto maliligo kasi, natural maglalakad. Wala pang cottage yan. Walang cottage kasi mayroon mang seawall. At itong lugar kasi dito, daungan ito ng mga mangingisda. Ayan, may banga-bangka kasi.
Wala pa ano, kararating ng mga isda, wala nang ano, mga isda. Muli, magandang araw. This is now Buwan TV is now signing off. Salamat sa inyong pagsubaybay, pakikinig. At sana po, please like and share. At upang tayo po ay magkakaalaman sa banda paroon, mga kaibigan, sa susunod ko pang gagawin mga vlog sa channel kong ito. Sa aking mga kapamilya, Demon Shadows Family, shout out sa inyo lahat dyan. Thank you very much. Magandang araw at bye-bye na po mga kababayan. Sana po tayo po ay laging masaya at maligaya, ligtas sa anumang kapahamakan sa ating buhay. Goodbye, happy, happy days everyone, and salamat. So dahil ngayon is umaga, our time now is 7 o'clock. Ito yung aming almusal. May ano man dito, palibreng almusal. Itlog, hotdog, langganisa, and then so ito po yan. Meron ka dito kasi sa Kamia, mayroon siyang kasamang ano, almusal. May almusal. At isa, kasama namin sa almusal, ito si Miming. Miming, lapit ka dito. Ayan. Sino tatay ng inaanak mo? Dali. Pagka hindi magsabi, ipapasite it contempt ka dyan. Oh, sino tatay niyan? O, huwag mong kalkalin. Diyan ka lang, diyan ka lang. Bait, mabait man yung pusa, oh. Bait man. Sino tatay niyan? Ilan? Ilan tatay niyan? Dali, harap dito. Hindi man suplado. And that's it mga kaibigan. Sa umaga, may libre silang paalmusal. At yan po ang Kamia Beach Resort. Thank you very much and bye-bye.